Ina, ano na ang latest dyan?
Erwin, anumang oras mula ngayon ay inaasahang darating na nga dito sa St. Luke's Medical Center si NCRPO Director Alan Purisima para ihain ang arrest warrant laban kay dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Pero bago yan, Erwin, naging malapelikula ang mga tensyonadong eksena dito sa St. Luke's Medical Center. Mag-aalas 2 ng hapon na puno ng tensyon sa lobby ng ospital. Kasabay ng pagparada ng isang police mobile, ilang mga uniformadong pulis ang bumaba. Pero nang usisain, regular rounds lang daw ang kanilang ginagawa. Habang pigil hininga naman ang mga nag-aabang na media kung ibababa ng Pasay RTC ang hold departure order na pipigil sa pagbiyahe ni CGMA sa ibang bansa, ibang balita ang nakarating sa amin. Parating na ang NBI para iserve ang warrant of arrest laban kay CGMA. Alas 4 ng hapon bago pa dumating ang NBI, ito naman ang eksena.
We love Gloria! We love Gloria! We love Gloria! We love
Kontra raw ang grupo sa ginagawang pang-aapi di umano ng Administrasyong Aquino kay CGMA. Alas 4:30 pumasok na sa ospital ang mga uniformadong mga pulis. Kasama ang mga Global City Security, pag-uusapan nila kung paano ang magiging proseso. Sa labas, ito na ang eksena. Santambak na ang mga pulis at security guard. Ang hinihintay na lamang si NCRPO Chief Alan Purisima na siyang maghahatid ng arrest warrant. Alas 5 ng hapon pumila na at naghawak kamay ang mga gwardya, palatandaan na malapit na ang hinihintay na bisita. Erwin, Sherry, alas 6 na ng gabi at habang lumalalim nga ang gabi ay mas tumataas naman ang tensyon dito sa St. Luke's Medical Center. Sa aking likuran ngayon ay isang podium ang itinayo pero hindi pa matukoy kung sino ba ang magsasalita, kung sino ang magbibigay ng impormasyon, yan ba ay mula sa PNP o mula sa kampo ng mga Arroyo na hanggang ngayon ay hindi pa rin nagbibigay ng impormasyon o reaksyon mula sa kanilang among si CGMA. Makikita ninyo nagkalat pa rin ang security forces, mayroong mga uniformadong personnel mula sa Philippine National Police, ang iba naman ay nakabarong at mga security guard nga mula sa Bonifacio Global City. Samantala, Erwin, Sherry, kahit hindi pa nila natatanggap ang arrest warrant ay nagsampa naman na ng motion for reconsideration ang kampo ni Gloria Macapagal Arroyo. Ang hinihiling nga nila sa Pasay RTC ay bawiin ang hold departure order at ang arrest warrant na isinampa laban o na inilabas laban kay CGMA dahil ang argumento ng kanyang mga abogado, walang jurisdiction ang Pasay RTC sa kaso ni CGMA dahil isa nga siyang halal ng bayan at bilang isang kongresista ay nararapat lamang daw na dinggin ng Sandiganbayan ang kanyang kaso. Magbabalik tayo, Erwin, Cheryl, para sa karagdagang detalye. Yan muna ang pinakahuling ulat mula dito sa St. Luke's Medical Center.
Maraming salamat sa iyo, Ina Zara, live mula sa Taguig.